Hello everyone! Nakita ko pwede palang lagyan ng balag ang kalabasa. Gagawa rin ako. Nagbaon muna ako ng apat na poste, saka nilagyan ko ng apat na kawayan na pahalang sa taas. Ginamit ko na nga rin pala yung kahoy na natira ko nung gumawa ako ng bubong ng tungko. Napansin ko may pakong nakausli, delikado to. Kasi dati gumawa rin ako ng banggerahan, napako ang paa ko. Kinailangan po tuloy ako magpa-injection ng anti-tetano. Kaya nagdodoble ingat na ako. Kawayan ang ginamit ko kaya mahirap pakuan. Tinalian ko na lamang ng kawat pero sinigurado kong mahigpit ito. Mahirap na, baka lumakas ang hangin, matanggal. Iba na yung sigurado tayo. Pinakuan ko nga pala ang bawat sulok ng poste. Sa poste kukuha ng tibay ang ginagawa kong balag, kaya kailangan matibay ito. Parang matibay naman dahil hindi na siya gumalaw. Charan! Eto na siya! May balag na ako ng kalabasa. Sa susunod kong video, ipakikita ko naman sa inyo kung papaano ko ilagay ang tanim kong kalabasa. Thank you for watching!